Mayad nga adlaw, mga bugti tina, mga gurang-gurang. Ako dadi dagi sa balay akung hinablus. Balay Marian nga Hugo Rapis. Tapos kami kagabi, digi nagkaturog, ayway. Kami digi agkaturog ay agsupliti. Ano pa kung kaiban mayad malinaw. Muro may gagamit nga supliti, bulo lamang. Dan naman namang gamit nga supliti. Dan ang bulo nga tula dya. Ang kaslisod si nanay mo. Aray barakal supliting aga bomba ka lang. Ala, kung anang gamit ang bulo, ngingiyep. Ngingiyep ang kingki. Dan. Ano, ngiyep, may kalayo dan. Tapos ingiyep digyan dan milubot. Na may tida ng bulo nga dya, nga nang gagamit, na milubot. Dan pa nga nang banig nga mga gamit kagabi. Kami agkaturog. Mga tangay. Durong katinlo dato sa ang highway dato, kikita. Tapos sa dagat, durong kalinaw. Durong katinlo panangtawan digi. Di ba yang may sisinti ka pa, durong kapresko mong isip. Si nanay mo dadi muro ingkakalintura, tatrangkaso. Ani man ara ko ka obra, ako miurobra pa, saka long beans pa. Dan ingunan la suplitin, dingding, ara pa ngani sa salegi. Ay mayad kuno malinaw. Unan anay anang dingding. Ay madali ra lang ang saleg. Dan, mga tangay. Daw man ang balay Marian. Tana ra di sa abroad. Pero dan anang balay tapos don. Lengay dura. Da tana muro, mamanang agobra nang balay.